Wrong timing man tong ulo ko eh.
Oo nga.
Inihi ko na nga kasi kala ko baka ano, sa ano na.
Ininom mo tubig. Ito, warm water.
Ininom na. Hindi, hindi kasi warm dyan.
Let's go. I got your wallet.
Forget everything except the wallet.
Kasi meron ako dito. Ano,
Active fast. Uminom na ako paracetamol.
Panadol.
Paracetamol.
Dapat sinabi mo, ito mas mabilis to.
Hindi kasi mabilis na.
Mm-mm. Ito yung ano, pag sumakit ulo ko na, halimbawa, nalipasan ng gutom o nilamig.
Oo.
Ito talaga.
ten thirty.
Yeah, I got it here.
Hindi naman ito nalipasan kasi minsan
Oh, may bring home pa talaga kami.
Sus, kagamay ba ni Bal? Kadako-dako ras picture, kadang di kagamay.
Ba't ako ta?
Oo, kalain mo malaki siya sa picture.
Ang saan?
Siya, siya, si Bal.
Yan? Ah, si...
Oo. Parang talaga siyang malaki. Liit pala.
Okay.
Like ano, kids.
Uy, ano nga yan pag uh, ano.
Like that.
Ano pangalan mo?
Val.
Val?
Valerie.
Valerie. Valerie Val.
Oh, there you go.
Ano nga, maganda nga yan.
Oh, there you go.
Mag, mag ano ka, mag, mag shopping ka, doon ka sa kids section.
Oo, ako din.
Oo, O, di ba, mas, mas less. O, doon sa inyo, di ba, mas, ano, mas mura?
Sa kids. Mm.
Oo.
Tapos mas stylish pa.
Oo.
Oh, sa kids.
Sa kids.
Manag fifty dito last night sa party dito kasi.
Mm.
Abot. Ipangpasa nyo lang yan sa akin.
Pangpasa lang.
Pero later, sa Marina, uh, ang ganda doon.
Oh.
Ra?
Ang ganda doon later kasi mayroon.
Asan ba exit? <laughs>
Hmm?
Kumusta ka
Dito man. Pero may sakit akong ganito.
Hindi ka high blood.
Ano na? Ang paano ano ba?
Wala.
Ha?
Una stress.
Isang, hindi, pero kagina, pag antes na ma... Pala, so naka-feel na ko sakit ulo mo. Ah, pag-abot na gid bala.
How's the way, Bob?
Saan tayo magta-taxi?
Saan kayo didiretso ngayon?
Di, di, di.
Sa Decathlon?